Silong muna ako guys dahil inabutan ako ng ambon dito sa Mega Dike. Papasok na lang pala sana ako pero inulan ako. Ayan o, nag-uwi ng mga bikers. So ako lang naiwan. Umikot lang ako dito para makuha ng video, yung vlog natin. Nagsilong muna ako dito sa Maleta Tolda. Nagsilong lang ako, walang may-ari, hindi ko makita. Ito ngayon, ayan, ambon. Sayang naman, wrong timing yung ano ko? No? Wrong timing yung bikers ko ngayon dahil maulan. So,
Are you ready?
marami mga bikers na nag-ano lang sa ulan. Ayan na sila. <laughs> Ayan. Nandito ako ngayon sa tabi guys. So, paano tayo makabideo nito kung panay ulan na lang. So ito lang talaga masisilungan dito. Ayan, dito pa lang ako, pabungad pa ako pero inabot ako ng ambon. So ang dami itong mga ano, lambat, ano. Ayan oh. So guys, antabayan natin na medyo huminang ulan oh, at umalis. Ayan. Dito tayo ngayon guys sa Mega Dike, no? At maambon. Ayan. Kukunti lang yung mga bikers dito. Grabe. Malas man yung pagpunta ko rito. Ayan guys, oh. <laughs> Ako lang talaga mag-isa. Ito guys, subukan natin uh, ikutin ang kamera, no? Subukan natin guys, ikot. Nandito na tayo sa Mega Dike. Sabi nila may bagyo, pero tingnan natin itong bagyo.
So, maya maya makakabalik ako. Konti lang yung nakita natin ito.
Mga
Hanap, boss. Sir, boss.
kano yung so niya boss ano?
eight hundred, boss, pare. May kasama ng rotor yan.
Pero hindi kasama yung ano niyan.
Ano, sir?
Yung kasama na ayan.
Ito, sir, eight hundred to. Ayan, libre na yung dalawang rotor.
Tapos thank you. So guys,
Nabenta na yung ano, sir. Tatlo yan eh. Nabili na kayo na.
uh, binibinta sa akin ng uh, eight hundred. Oh, mga bro, eight hundred kasama silver at saka yung ano. Pwede na ba ito? Ito talagang sadya ko rito eh. Makakita hanap ng mga oh.
Sir, sir, sir.
So pag titingnan natin, total lagi naman ako paikot dito. <laughs> Uh, tingnan natin. Yan ang bibilhan natin guys, no?
Ano yan yun?
Okay. Sige boss, bayaran ko yan. Sama mo na. Para mapatuno ko na agad to.
Anong hanap, sir?
Kahit bagyo, ibuhay na mano natin si boss.
Paligpit sana ako eh. Kung bakas eh.
Oo, ganun lang talaga tayo.
Ah, ano ba ito?
<laughs> Uh, natsimpuan lang.
Magkano interior?
Sandaan lang, sir. Sandaan isa. Kaya pang seven hundred, sir. Meron to.
Ayan. Okay. Sa wakas, nakatsimpo rin.
Kaya, sir, may ano pa doon.
Pa-divisoria pa nga sana ako, medyo malayo-layo eh.
Oh, yes, sir. Pa pamahal ka pa doon.
Layo-layo talaga yun. Ay, binabalak ko nga, eh, umulan na dito pa lang.
Medyo ulanin ako. Ah.
<laughs>
Papamahal ka pa doon, sir.
Oo nga eh. Oo.
two, four, four, six, dose.
Ilan ang ano ba nito? Walo? Ah, dose.
two, four. Okay, sir. Thank you.
Ah. Ito sir.
Ayan, sir. Sandaan lang yan.
Wala ka pa doble dyan, boss? Baka mamaya bumigay ito. Kabike lang kasi ako eh.
Tama. Hirap yung malayo-layo eh.
Ah.
Malayo-layo ka pa yata, no?
Diyan ako sir sa Navotas.
Ah, nabutan.
Oo, Butas bikers lang kami. Hindi kasi natuloy yung
Ito talaga, sir.
Oh,
Okay, matibay.
ah, oo.
yung ano nyo.
Kaya umikot ako rito. Buti na po.
Sir, thank you.
Hinahanap ko talaga yung hydraulic ano. Eh, natsimpuan ko naman to si boss.
Okay.
Kaya kahit pa paano.
Ligpit sana ako eh. Parang tumigil man.
Oo.
Saka ko tumigil.
So, guys.
Ano na nga, nasa loob ko, nasa uwi na sila eh.
Ah,
Nakabili na rin tayo ng ganito. Oh. Nakachimpo tayo dito ng medyo mumurahin.
Oo, kasi kung doon ka talaga sa pwesto, mano talaga.
Mm. Oo.
mahal yan.
Taas-taas talaga presyo.
Ayan. Ganda. Dami pa nga siyang permit. Ano ba yan, boss? Oh? Kagaya ng ano?
Airbag, sir. Lagayan ng gamit.
Ah, saling ano?
Magkano to, sir?
one fifty lang, pare.
Sana, sana.
<laughs> Walang init.
Hangin.
<laughs> Okay na, okay na ba? Ito na rin tayo.
Lalagyan ko kasi yun ng akin ng ano.
Disc brake.
Oo.
Ay, papalit ka pangalan niya, buha.
Oo. May di, mayroon ako.
Ay, ito sa anong, anong, ano, ano, yan, yan, ito, itim na yan.
Meron na. Naka ano na. Wala ka din kung ano, wala akong kuha.
Ito, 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 ito ba, itong, ito, ito.
Ito?
Ayan, oo.
Ito?
Oo.
Ayan na to. Pang eight speed to, sir.
Ha?
Pang eight speed lang yan.
Eight speed nga. May bearing to.
Ano ba? Ito? Ah, may ano yata. Ay, hindi ko alam, sir. Kung ano. Parang
Bago ito, ha? Magkano to?
dalawang daan lang yan, sir.
Hmm.
Ah, okay.
Eight speed din.
May Shimano na tayo, sir. Pang eight speed.
Hindi, ito yung Shimano. Maliit kasi yung pang racer yata to eh.
Hindi, pang M T B rin.
Oo, parang maliit nga.
Pang M T B rin.
Eh, parehas naman kasi nito.
Actually, sir, may tigas sa mga spring nito.
Ha?
Di ka lala, di lalaw na ba naman yan?
Parehas lang ba yan yung isa na yan, oh? Kasi parang maliit yung ano niya, yung gear.
Ito. Oo, parang maliit nga yung air.
Oo, maliit. Hindi ko yata pwede rito. Ito yung Shimano, oo.
Ito?
Kasi malaki talagang original.
Pili lang, sir. Pili lang.
Wala, wala.
Pesa. Pamura.
Ah, maraming mga pagpipilian. Ito medyo bago-bago pa naman to. Maghihinayang din ako magpalit. Kapapalit ko lang yan eh.
Di, sir, alas pagay mo muna.
Oo.
Bago pala, sayang eh.
Sayang din naman pag ano, ano, palit-palit ng
Oo nga eh. Oo, pa, eh, inaabot din ng taon yung
Pero kung, kung may budget naman, kung gusto mo talagang ano, di naman problema.
Oo, pag
bagay dito lang din ako umiikot eh. Pag nalalayuan ako, dito na ako Ikot.
Eh, sino nakita natin yung dito mga
Guys. So, ang gandang panahon, wala ka init-init. Sa gas cam natin, no? Kinukuha natin yung medyo malikot ang tayo sa area. Yan. Kinukuhaan natin yung mga kapaligiran. Ayan. Yes guys, ito yung dagat. Ito, sa harapan natin. Kukuha natin para record. Wala na masyado may nakadisplay doon. <laughs> Oo. Ano pala yun, oh, yung pula na yan, oh? Oo. Sa? Patingin nga. Para pa to sa na, ano, ah, pwede gas cam. Gas cam ba? Paano ba to? Ah, cellphone pwede rin pala, no? Pwede. Pero sa, saan na ang connect nito? Ah, nakahawak sa ano?
Hindi yan. Ito isa, dito yan. Dito siya. Para yung di mahulog yung cellphone.
Ah, oo.
Ito, ikutin mo lang to. Ikabit mo dyan.
Eh, pag, pag, pag ano ba yan?
Hindi, pag ano. Ikutin lang to.
Hmm. Kano naman to?
Sandaan lang yan.
Bayaran ko ito. Lagay mo, plastic ko. Ah, ito, lagay ko na ito dito.
Wala na may plastic ko.
Hmm. Ah, dito na lang ako.
Dito na lang.
Hmm.
Ito yung box ko.
Ah, sige, lagay, lagay mo dyan para oh, nagdagdag tayo bili para ano siya.
Oo, para ano lang.
Naman naman si boss. Bagyo. Ngayon, ngayon lang taga kunting tao.
Saan mo sir kabit? Eh, puno na yung manibila mo.
Ha?
Saan mo
Hindi, tanggalin ko naman to, tanggalin ko naman tong isa.
Ah, papalitan mo.
Sira na to eh, ito. Oh, hindi na mahigpitan to.
Ay, oo, madelikado. Baka malaglag.
Mm.
Pag, na, pag nakaldag ka.
Eh, sinubukan ko nga kanina doon, tinanggal ko, natanggal ng buo, kaya tinayo ko yung camera ko kasi baka mamaya mahulog.
Oo, delikado pa.
Buti natsimpuhan ko na nakalatag ka ng ano.
Oo.
Ito, mapagkabit to, safety naman to, no?
Maganda, lima nga piraso yun kayo na. Ubos na, last na lang yan.
Um, ang taas, ah. Eh, ha?
Sa pakinawi, sir. Sa pakinawi.
Doon lang sa butas.
Ano ba ito?
Oo, nabutas na ako. Kasi pag hindi kami natuloy sa bike, mga ano, mga muha, ano. Eh ngayon ka dapat magbike kami ngayon.
Oo.
Puntang Valencia, ah, doon sa ano, Bulacan. Eh nag, nag ano naman na,
Magkano ka pala, sir, no? Hindi pa pala, ano yan?
hmm?
Hindi pa pala hydraulic yung ano mo, preno mo.
Hindi pa nga eh, kaya ang original nito, pinalitan ko lang to ng local mga pisa kasi nasira na yung mga una niyang pisa.
Ano pa, ano?
Ah, inabot na rin kasi baha, di ba? Bumaha tayo nakaraan.
Oo, nalubog.
Nalubog ko yun, kaya pinagpapalitan ko na yan eh. Kaya nagbabakas kala ko dito, buti nakita kita. Sabi ko palitan ko to hydraulic kasi marami naman nagsabi na sa Buraot, meron dyan sa ano, Mega Dike, kaya baka makachimpo ka. Kaya maganda naman klase ito bininda mo sa akin, no?
Di ba, ano? Oh, sir, maganda yan. Quality talaga yan.
Kasi hindi mabasta-basta ito bibigay.
Mga brand new yan eh.
No? O, hindi na to ba siya kinakargahan pa ganon? Ng parang apo na.
Hindi siya puno na yan. May karga, kargado, salpak na lang yan.
Ah, sige.
Kargado yan.
Ngayon dadaan ako doon sa ano, ipapalitan ko agad to.
Yan, sir.
Sige, boss.
Kahit ikaw, sir, kaya mo salpak yan.
Oo. Ay, mas maganda kasi hindi ako marunong magtuno eh. Sa ano?
Ah.
<laughs> Papatuno ko pa.
Sige, salamat po.
Ah, ah, sige. So guys, nadagdagan yung binili natin ng hol, uh, cellphone holder kasi medyo nasira na itong aking una. So, meron tayong papalit na, medyo bago-bago. At uh, hindi siya masyadong sagwa tingnan. Diba?
No, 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 no.
So guys, on the way, pabalik na tayo. Uh, shout out pala dyan sa ating mga viewers. Hindi natin kilala, no? Pero magandang umaga na sa inyo lahat, no? Uh, panahon ngayon, linggo, medyo masamang panahon. Makulilim, pero masarap magbike pag walang init. Mga kamaster, makikita nyo talaga. So ang ganda ng panahon ngayon na wala-wala ang kadisturbo dahil wala kainit-init. Ayun. So guys, mayroon tayong dashcam, no? Hindi ko na off yung camera. Baka lubat na. Okay lang. Basta naka-on siya, nakasave na rin. Ayan. So malapit na tayo sa labasan. Ito guys, uh, i-off na natin yung ayan. Ayan. Ayan pa. <laughs> Ayan pa. So magpa-music tayo guys. Para mas maganda yung tunog. Ang dami mga bikers dito na nag-iikot. Ano sila? Ayan, wala na, wala.